Dear viewers, welcome sa aking channel. Ang krisis sa kasal sa pagitan ng sikat na mag-asawang Tuba at Engin Akyürek ay umabot na sa breaking point sa Turkish television world. Sa panahon ng proseso ng diborsyo, kung saan ang magkabilang panig ay dumaan sa emosyonal at legal na pakikibaka, ang mga kaganapan tungkol sa mga anak ng mag-asawa ay patuloy na nagiging headline sa mundo ng tabloid. Lumikha ng bombshell effect ang huling pahayag ni Tuba Büyüküstün. Sinabi ng sikat na aktor, sa pagsasabing, "Kukunin ko ang aking mga anak at lalayo sa malalim na dulo, hindi ko ibibigay ang aking mga anak sa sinuman," malinaw niyang ipinahayag ang kanyang determinasyon hinggil sa proseso ng diborsyo at gagawin niya ang lahat para maprotektahan ang kanyang mga anak. Sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek ay kilala bilang magkatugma at madamdamin na mag-asawa sa mga screen ng telebisyon sa Turkish sa loob ng maraming taon. Nakilala ang mga manonood sa kanyang matagumpay na pagganap sa seryeng napanood nila sa mga screen. Ang kanilang pag-iibigan sa pribadong buhay ay kasing kaakit-akit ng kanilang mga tungkulin. Ang kanilang kasal ay gumawa ng isang malaking epekto sa mundo ng magazine at maraming tao ang naniniwala na ang dalawang sikat na pangalan ay mananatiling isang masayang mag-asawa habang buhay. Gayunpaman, ang mga kamakailang kaganapan ay nagsiwalat na ang fairy tale marriage na ito ay puno ng mga paghihirap. Ang matagal ng hindi pagkakasundo ng mag-asawa ay humantong sa mga chismis sa diborsyo. Ang pagmamahalan at debosyon ni Tuba at Inci ay nagbigay daan sa mga emosyonal na salungatan at sama ng loob sa paglipas ng panahon. Ang mga hindi pagkakasundo, lalo na tungkol sa kinabukasan ng kanilang mga anak, ay nagdulot ng matinding sugat sa pagsasama ng mag-asawa. Bagamat hindi nalampasan ni Tuba Büyüküstün at Tuba Büyüküstün ang mga paghihirap sa kanilang pagsasama at nagpasyang maghiwalay, alam nila na ang desisyong ito ay lubhang makakaapekto hindi lamang sa kanilang sarili kundi maging sa kanilang mga anak. Ang mag-asawa, na may dalawang anak, ay nagkaroon ng malubhang away sa pag-iingat ng kanilang mga anak sa proseso ng diborsyo. Bibigyan ka namin ng detalyadong impormasyon sa paksang ito, Paalam, makita ka sa mga bagong video.